What is up guys? Again, this is SiMPmoto. Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. Tagal na tayong walang adventure, kaya sa videong ito, samahan nyo kami sa aming mabilisang weekend gala papuntang Bagsit River sa Palauig, Zambales. Tara! Kung ang hinahanap mo ay ilog na may mabilis ang agos at may malinaw na tubig, mairerekomenda namin ang Bagsit River sa Palauig, Zambales. Sa halagang fifty pesos na environmental fee, ay mae-enjoy mo na ang magbabad sa malamig at fresh na tubig ilog. Galing Angeles, Pampanga ay nasa one hundred sixty-six kilometers ang papunta sa Palauig, Zambales at nasa tatlo hanggang apat na oras ang biyahe depende sa takbo at haba ng stopover. Subic. Ayan na. San Marcelino! Hihi! Habang nasa biyahe sa San Felipe ay nagiba ang takbo ng motor ko. Kahit anong pihit sa silinyador ay ayaw tumakbo ng motor. Sa tulong ni paring Kawatan ay tinulak ang motor papuntang Cabangan hanggang may makita kaming shop para subukan na kumpunihin ang nasira. Sa kasamaang palad, dahil sa limitado ang gamit at mga pyesa ay hindi na maaayos ang motor.
Pare, pare. May ang gay, doktor, doktor Puli. Ay, itong puling doktor, alam, alam mo yan?
Triangle. Hindi kasi po, ano eh, may tangkay.
Doktor Puli.
Uling, may mulay naman din na mga kain. Yun guys, so nasira yung motor, iiwan muna doon. Tapos, mamayang gabi, ipipick up na lang sa sasakyan. Ano? Hmm. Nasa Cabangan, Cabangan, Zambales na tayo. So magbabas na lang ako. Iwan muna yung motor. Magbabas muna tayo papuntang Palauig para matuloy yung ride. So hindi naman natin inaasahan masisira yung motor. Ano?
Time check, alas diyes na ng umaga at nakarating na tayo sa Bagsit River. Pahinga lang ng konti at ready na magbabad sa ilog.
Ang Bagsit River ay matatagpuan sa Palauig, Zambales. Ito ay popular na destinasyon para sa mga lokal at turista na naghahanap ng natural na kagandahan at katahimikan. Ang tubig sa Bagsit River sa Palauig, Zambales ay nagmumula sa mga bukal, ilog-ilog at mga watershed sa paligid ng lugar. Ito ay karaniwang pinapalakas ng mga ulan at pagtutulong-tulong ng mga ilog at mga bukal na nagdadala ng tubig mula sa bundok at mga kagubatan sa paligid. Ang kalidad ng tubig sa Bagsit River ay kilala sa kanyang kalinisan at natural na katangian. Maihahalintulad mo ito sa tubig sa Coto Mines sa Masinloc, Zambales. Perfect itong pasyalan bilang alternatibo sa Coto Mines. Walang lubak na madadaanan at wala ring trekking. Pagbaba mo ng parking ay pwede ka nang dumiretsong maligo sa ilog. Tandaan lamang na iligpit ang mga basura bago umalis sa Bagsit River para mapanatili ang kalinisan at maranasan pa ito ng mga susunod na henerasyon.
Kong malimutan ang iyong mga larawan, ang iyong mga pangakong ako lamang. Kahit nasaan ka man, malayo, malapit man, ang pag-ibig ko'y iyo
Alright.
Kaya kita meto.
lamang.
Ha? One, one, two, three.
Ikaw ang pangarap ko sa tuwina, lagi kang laman ng isip.
Video yan pero kami lang
Ikaw ang siyang tibok niya ring dibdib.
Ano, Clyde? Picture.
Kahit na anong mangyari, ikaw at
Pero walitang maparasin.
Right.
ikaw pa rin.
Chicharon.
Sabi ka na niyan, Pat?
Wala akong ibang
Hindi po, papunta ako Bagsit River, ha?
Na?
Kami na.
Nano, Ing?
iibigin. Lulubog, lilitaw, Ang buwan at araw, patuloy pang lalakad ang panahon. Ako'y magmamahal sa'yo, hindi ito magbabago.
Marimla? <laughs>
Pag-ibig ko'y laging laan lamang sa'yo.
Eh, limon? Ano makain marimla?
Minamahal, minamahal
Pero malinaw yung dano mo.
lagi kong hinahanap, yakap mo ngayon sarap, ang iyong mga mata'y
Ha?
Oh, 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 pag ikaw ay kapiling, lilimot ang sarili. Sana'y huwag nang matapos ang gabi. Lulubog, lilitaw ang buwan at araw, patuloy pang lalakad ang panahon. Ako'y magmamahal sa'yo, hindi ito magbabago. Pag-ibig ko'y laging laan lamang sa'yo. Oh, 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 minamahal, minamahal kita.
Yung nasiraan ka pero ganyan yung view.
Drama Session.
Waiting, waiting sa magre-rescue. Uh, layo. Nasa Cabangan, Zambales pa ako.
Mm. Lulubog, lilitaw ang buwan at araw, patuloy pang lalakad ang panahon. Ako'y magmamahal sa'yo, hindi ito magbabago. Pag-ibig ko'y laging laan lamang sa'yo.
Oh, oh, minamahal.
Pasasalamat kay Clyde at Paring Kawatan sa pagtulak at pag-alalay. Kay Mark at Bebet sa pagtulong at binalikan ako sa Zambales. At sa mga tumawag at nagchat, kayo ang mga tunay. Saludo sa inyo. Shoutout din natin pala si King sa pag-comment sa ating video. Ride safe sa'yo, Lodi.